Apo sa Quezon City. Yes, sir. I, I now, Nasa Cavite ako. Yes, sir. Now, Paano ako napapunta doon? Sir, like now when, that you know, it's not my vehicle. Yes, sir. Uh, like, like what I've said, I just relied on the information that was relayed to me. Nang tropa ko, sir. Yes, sir, so sir, based I, on hearsay, sir, wawasakin mo yung sir, senador. Sir, I have no I have no intention Paano na Paano pa yung mga malilit natin mga kababayan? Sir, wala po intention na wasakin kayo. Why will I do that? Eh, bakit uh, mo binanggit yung pangalan ko sir, sa media? Sir, yun po, na, nakaka-radio po ako. Sana biniverify niyo muna. Sir, I, that's, na, what, na, that's what, na, what I do. Sir, binanggit mo sa radio eh. That's what I do. Sir, in I interview yun. na sinabi ko po na nandun kayo, wala po akong binanggit na gano'n. Just that, nandun po ako na nagra-radio po ako, narinig po nila. Ay, sinabi, alam mo, Colonel, Alam mo Colonel, ako, bug-bug na ako sa maling paratang. Sir, I have no okay. intention. Ako, kahit saan ako pumunta, hindi ako umatras sa mga yes, laban. Na... Yes, sir. I understand. Yung sa totoo lang ako. Yes, sir. I no? understand. Ako rin po nasa totoo. Ang Oo. sinabi ko lang, sir. Nasa totoo ka? Ha? I have no intention Hindi. of, ano, uh, of uh, ruining your name. Just that, sir. Yun lang po yung information na binigay sa akin. So, I relied on that. If, if it was a mistake, then I, I like what I said kanina, sir. Nagkakamali tayo, tayo. tayo, tao lang ay, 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 I apologize. Pero kung hindi you you, you you apologize to the sir. public. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I will. I will. I already apologized. Kano. I, I'm really sorry. I already apologized kanina. I already made an apology. Tao lang po tayo. Lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, as the commander of the task force, the buck ends with me. I do not need to present the enforcer anymore. Kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot noon. Sir, ang kumalak niyo sa enforcer? Sir, wala po ang balak ipatanggal. Kung ako, kung ako na lang, di ako na lang po. But the, the back ends with me. The responsibility ends with me. Yun po ang ano eh, ang ano ng commander eh. You, I need to make decisions. I need to make decisions. It is not to ruin the senator. Alam ko po yung pangalan ni senator. Web common friends. Wala po akong inaano, intention na sirain. Kaya kung nagkamali ako, ako na lang po. Ako na lang. That's part of my lawyer, responsibility senator that's um, my ano po? ang decision po ng management we discussed it kanina we will suspend um Colonel Libriha pending investigation po kung ano talaga yung nangyari at po nagduno una una um, na may mga violations po kasi bakit nagli yung uh, pangalan ng mga nauuwi which is hindi naman po dapat and second uh kahit naman po sino na nag-name drop hindi naman po dapat pinalilibre. yun po yung policy namin dapat hulihin kung yes, sir. sino yes. man yung... ano diba yes, yes, sir tikitan yes, nyo yes sir kasi ang dami po talaga nag-name drop and ang instructions ko naman po kahit na nag-name drop ay hindi po talaga dapat payagan uh it's just that yun nga po ang sinasabi ko kanina kay Colonel Nebrija na bakit lumalabas yung mga pangalan lalong-lalo na yan kung mali pala. Kawawa naman yung mga napapangalanan na mali. Um, kaya nga po kami na andito para uh, kasama po ako na mag issue ng public apology sa inyo at to clear your name, uh, Senator. Senator Villan, message Alam mo, as you said, no? Yes, sir. Tao lang kayo, nagkakamali. Yes, sir. Yes, sir. And, uh, I, apologize, sir. Pero masakit, masakit kasi yan eh. Yes, sir. I know. I know. I know. Masakit thing, yan. Yes, sir. And uh, ayoko, eh, I'm sure, dito sa mga pangyayari na ito, may, mayroon pa rin uh, mga babash pa rin sa amin. And uh, that is so unfair. Dahil tayo'y sumusunod sa batas yes, trapiko. Sir. Uh, matindi na yung pinagdaanan ko sa buhay tapos yes, wawasakin yun ng ganyan lang ng walang kakuwenta kwenta In fact, nakakatawa nga itong issue na ito eh. Traffic. Mm. Ang daming problema ng bayan na dapat yes, iniintindi namin tapos titirahin nyo kami ng ganyan. But we have to answer back because nawawasak yung pangalan namin eh. Yung mga tao nagsasuffer sa traffic. Like what I've said, Tapos sir, yung, there was no intention. yung, yung ganyan, VIP treatment, sasabihin yung pipili, ililet go mo, dapat tinikitan mo. Yes, sir, that's my fault. Diba? I, I, that's... Like, what, like what I've said, sir. Eh, tapos nilet need... go mo, nilet go mo, tapos sa akin mo. Yes, sir. Diba? Again, sir, that's my judgment call. I'm sorry.